Alamin rin natin ang mga balita sa entertainment kasama si Thalia Javier.
Salamat, Attorney Reg. May komposisyon na ang OPM singer at TV host na si Karylle na plano niyang isali sa susunod na taon ng A Song of Praise to ASOP Music Festival. Ito ang balita ni Aches Carion.
Tatlong awitin na lamang ang hinihintay na mai-record ng OPM singer, TV host at aktres na si Karylle Tatlong Hari Yuzon para sa kanyang bagong album na ilalabas ngayong taon. Ipinagmalaki ni Karylle na ilan sa awitin dito ay siya mismo ang sumulat sa impluwensya ng kanyang kabiyak na si Yael Yuzon ng Sponge Cola.
He writes all the time, so I have to keep up. So I'm always writing. I'm finishing my album now. We're down to our last 3 songs. Isa doon, Magbalik Ka Na Mahal from Ramahari. Syempre, likha ni Mr. C, Mr. Ryan Cayabyab, and national artist Bienvenido Lumbera. So, yung isa, ako yung gumawa with Robin Rivera.
Ibinalita rin niya ang kanilang nalikhang awit ni Yael na isang inspirational na maaaring isali sa susunod na taon ng A Song of Praise sa ASOP Music Festival.
May isa na i-record ko din next week. Nagawa ko siya with Yael on our way to Subic. Basta hindi ako yung kakanta kasi <laughs> nakaka-nervous. <laughs>
Labis ding ikina-excite ni Karylle ang paggamit ng ilan sa letra ng kanyang komposisyon sa theme song ng isang bagong coffee shop.
Yung pinapakita nila kanina sa video, actually lyrics ko yun sa isa kong kanta. And yun, palagi naman ako nagsusulat. Siyempre ngayon na kasal na kami ni Yael, nakikita ko na araw-araw pala talaga siya kumakanta at gumagawa ng bagong likha.
Ayon pa sa singer-actress, siguradong mas marami pa siyang magagawang awit ngayon sa tulong ng kanyang asawang si Yael. Ajes Carion, UNTV News Worldwide.